Wait lang kuya, walang pamasahe.
Sige lang, ma'am.
Tayo, mga kawerdo.
Uy! Akala ko doon ka sa S M. Sa ano? Sa S M Supermarket doon sa kabila, sa Cubao.
Oo.
Akala ko doon ka. Sabi ko na nga, nandito ka sa ano eh. Eh, sa hypermarket eh. Hayop na yan. Voice it. Sabi ko mga nandito eh. Sabi ko dalawang entrance na pinuntahan ko ron. Sabi ko bakit wala? Yung pala, nandito sa ano, EDSA Hypermarket. Ano, okay na?
Okay na pare.
Sabi ko sa akas pa rin weirdo ha. Babalik uli ako mamaya ron.
Alright guys, ito na si Pare Oblak's, kasama ko na.
<laughs> Sabi ko na nga ako eh, nandito sa ano eh. Nandun sa may Hyper EDSA eh. Hayop na yan.
Andiyan.
Naka-vlog ka pare?
Ha?
Naka-vlog ka?
Oo.
Sakto yan, naka-vlog din ako.
<laughs> Oo, oo. Punta na po kami kay Lola. Alright. Ang mahal na sinisingil sa akin doon.
Wag, wag ka sumakay doon. Mapamahal ka.
one hundred sa akin.
Wala pa namin nagtatry. Aga pa. Tangina, nakalimutan ko talaga.
Tapos pang anim na kanto.
Yung McKinley, yung McKinley na yan.
O, yung akin, hindi, kakanan kayo. Tapos pang anim na kanto. Kaliwa kanan yun ah.
Paano na? Ah, sige, sige. Thank you. Tama nga.
Hindi nga pala.
Oo, tama nga yung sinabi ni tatay kanina.
Maganda pa yung lugar nyo doon, tahimik, no? Kaya gustong gusto ko na sa lugar nyo ron eh.
Tahimik doon. Napatahimik doon.
Gusto ko yung tahimik ba, yung nagbablog ka na...
Sa, sa gabi nga ako lang maingay doon eh. <laughs> Pag ako nagla-live.
Oo.
<laughs>
Yan, dito tayo. Ayan, oh. Ito pala tandaan ko yan, oh. Ito, oh.
Hindi na pala. Ah, ito.
Ito yung palatandaan kong hayop na laking bunga na yan.
<laughs>
Ito bahay ni Lola, oh. Yan.
Ano ba yun?
Oh, yan ito bahay nila.
Yan. Tayo. Mga kawerdo. Ang balak nito.
Ito, ito. Ito yung bahay nila.
Teka pare, sombrero ko napasama.
Ay! Tayo na, baka mabitbit ko to. Mukhang nasa loob pa to ng condominium, ah. Yung pasahero natin ng mga kaws dito sa pick up sa ano, sa Pami Residence or Pim Residence. Rona, ma'am. Rona Jean. Tagal.
Rona, kuya.
Rona Jean po. Shower cap, ma'am. Okay na po.
Okay.
Dito lang po. Turo niyo na lang po.
one fifty. Putik talaga. Yari. Ma'am, papalit lang ako, ma'am, ah. Kulang eh. twenty-five lang.
Magkano lang?
twenty-five lang.
Okay na yan.
Ay, fifteen lang nga, ma'am eh.
Okay na yan.
Papalit lang, papalit ako, ma'am.
Okay na yan.
Okay lang po. Yun, dito na tayo sa drop off location ni ma'am, no, mga kaobs. Ah, pagas muna tayo sa Petron. Dito na tayo sa drop off location pala ni ma'am. Okay. Pagas muna tayo sa... Ayun, nakapagpagas na tayo ng mga kaobs ng one fifty. Full tank uli. Ayun. Hello ma'am, dito na po ako ma'am. Apo. Sakto yung pasahero natin mga kaobs, dito na sakto. Kalayaan B yung drop off na ito. Shower cup ma'am.
Pwede ba makidaan sa Andok saglit?
Sige po. Sa saan mo banda?
Kung saan may madaanan lang.
Ah, sige.
Wala pa naman siguro masyadong pila ngayon. Kahit doon na lang banda sa amin sa I P.
Sa may batasan. Sige po.
Meron doon.
Okay na po. Uy!
Ha? Ano, ano? Ikaw yung papakanan eh.
Ah.
<coughs> May kamera naman tayo ma'am, kitang-kita naman yun eh. Nakasignal nga siya, dire-diretso naman. Loko yung nakamotor na mga kabs, siya yung pakanan, siya pa yung galit. Loko talaga. Ay, nako. Bumili mo na yung pasahero ko ng Andok's na mga kabs dito sa may Batasan. Yun, aantayin na lang natin siya. Okay, so alright.
Diyan lang sa may unahan ng gray na sasakyan.
Ito po.
Yan kalyan. Yan, sa gilid.
Ito po.
Wait lang kuya.
Sige lang ma'am.
Walang pamasahe. Wait lang.
Ayun, kumuha pa si ma'am ng pamasahe. Ay, nako, nakabili ng Andok's. Yung pamasahe, wala. Sana all. Masahe niya one hundred nineteen lang. Wala na tong ano. Kaya makabili ako ng coolant na mga kabs. Wala, oh, wala na tong lamang coolant. Overheat na na yung mga kabs nyo. Kaya kasi nasa, ito yung gauge doon sa coolant no mga kabs. Malaman natin kung yung radiator natin walang laman o mayroon pa. Thank you po.
Ayun, at bibili muna tayo ng coolant at umuwi muna tayo sa bahay ng mga Cubs. Check muna natin to. Check muna natin yung radiator sa bahay ng mga Cubs. Uwi muna tayo. Tingnan natin kung may coolant pa ba o wala. Bibili tayo ng coolant. Hayop na yan. Sana bukas pa yung binibilhan ko ng ano, coolant ng mga Cubs kasi ano yun eh. Mura lang, ah, isang litro, dalawang daan. Ah, bukas pa pala.